Po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar. Alamin niyo na rin po kung sino ba ang malalakas mag-import ng bigas. We should always be hopeful. Dahil ang mundo natin at ang bansa natin ay hindi kulay itim.
Usec, uh, any update po doon sa uh, dapat sana ay uh, meeting ni uh, Secretary Frederick Go sa U S Trade Representative para ma-negotiate yung free trade agreement between uh, the Philippines and uh, the U S?
Yes. Nagkausap po kami kaninang umaga at sinabi po niya na ang kanilang uh, plano na pagpunta po sa U S ay first week of May. Ah, at uh, sa kasalukuyan po ay nagkakaroon pa rin po meet, ng meeting ang economic team para po ito malamang na ilalahad nila sa kanilang pagpupulong sa darating na Mayo.
Uh, Are we hopeful, uh, Usec, na magiging maganda yung resulta ng gagawin pagbiyahe ni Secretary Go?
We should always be hopeful. Dahil ang mundo natin at ang bansa natin ay hindi kulay itim.
Salamat po, Usec.
Finally, Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, may, um, good morning, ma'am. Um, meron pong mga senatorial candidates na nagpo-propose na mag, mabalik po yung kapangyarihan ng N F A sa pagbili ng bigas po. Um, meron na po bang proposal yung economic managers or economic team pagdating dun sa legislation para ma-implement yung proposal na yun?
Mm-mm. Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A. Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taumbayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kasalukuyan po, because of the rice tariffication law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang chance na mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taumbayan. Dahil dito sa rice tariffication law, nawalan po ng kamay ang N F A at pati po ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na po na ipapasatupad.
Ang nangyayari po ngayon ng N F A, makakapagbenta lamang po sa Kadiwa, sa F T I, sa L G U. So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar. So kayo na po ang mag-research kung paano ba napapakinabangan ng mga importers. Alamin niyo na rin po kung sino ba ang malalakas mag-import ng bigas.
Thank you, Usec.
Um, follow-up question lang po. May mga lawmakers na po pa kayang nakipag-coordinate sa Malacanang para i-push yung legislation at kailan po kaya natin, eh, kailan po kaya balak ng Palace na i-push yung legislation? Sa nineteenth Congress or sa next Congress na?
Malamang sa next Congress na po kasi magkakaroon muli dahil nga po ito ay nahadlangan ni uh, Senator Cynthia Villar, uh, magkakaroon muli propose amendments para po magkaroon muli ng authority, power, and N F A. Ito naman po ay para sa taong bayan, para po ma-regulate natin ang presyo ng bigas. Kung may problema man po sa sinasabing N F A sa mga nagpapalakad, hindi po ba dapat ang tanggalin ay yung mga N F A na pinagdududahan ang kredibilidad at integrity, hindi ang power ng N F A?
Thank you po.
Thank you, Usec Claire.
At yan po nagtatapos ang ating press briefing sa ngayon. Magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.